So guys, tuturuan ko na kayo, ilalabas ko na yung sikreto kung paano palakasin yung motor nyo sa murang halaga. Kahit sino pwedeng gumawa nito, okay? So, based on true story, gagawin na natin. Sa mga beginners dyan, pwede kayo. Professor Gian will show you how to make your engine stronger and faster, motherfucker. Yan. Okay, let's go. Is ito. So number one is port. So dito tayo sa port, guys. Ito yung port natin. Yan. So baklasin mo, brother, pakita natin sa kanila. Ito yung cams ni sir. So i-regrind natin ito. But I will show you how to make your engine faster kahit kunti, kahit kayo, kahit ano, pwede nyo gawin. Basta turuan kayo. So guys, I will teach you guys ito na. So medyo lasing pa tayo gagabi up. Let's go. So how to make engine faster. Step make engine power. Yan. Question mark. So how to make engine power? Oh, ano guys. So paano ba natin palakasin yung engine? Ano ba yung sikreto? Ang sikreto guys is kayo yung sikreto. Okay? So step 1, system nga ballpen eh. Mahal pa kayong buang. Step 1, port. So by modifying the cylinder head guys is you're making more airflow. So yan yung importante sa natural aspirated engine. So ayan. Ayan oh. So nakita nyo, meron siyang banda dyan oh. Ara, na, banda. Iwag brother, flashlight. So ayan. So ayan yung port niya guys oh. Na. So ang gagawin nyo lang guys is the more you modify nga mas ano makita sa mata nyo na ano bangil, kunin nyo lang yan. Pagkatapos, meron na yang improvement. Yes, kahit anong port pa yan, kahit mura pa na ginampak inyong port niya, pwede na. Oh, oh. Yan, kunin nyo yan. Basta may makita kayo na bangil or in Tagalog ka ng luslos kanyan. In Tagalog, luslos. Oh, barado, barado. Pag makita kayong barado, kunin nyo lang. Makita nyo sa mata nyo ka na marag sambol sa inyong mata. Pagkatapos niyan, may improvement na yan. So, tuturuan ko yan. Tignan nyo. Ayan, exhaust, intake. So, ang gagawin natin is port na pangbata nga port. Kanang bagong tubo ba? Okay, let's go. Ayan guys, ito yung example ng port natin. Ayan, di ba? So, ito yung stock guys. Meron siyang banda dito guys. Ganyan banda. Ayan. In Tagalog, los-los ninyo diya. Ano siya?
Oh. Mo ni siya guys, ang iyang stock guys. Meron siyang banda. So ang gagawin lang natin guys is wag niyong palakihin yung butas dito at saka papunta dito. Hindi, maglo-low pressure lang yan. Hindi na yan magre-rev ng high, motherfucker, okay? So itong gagawin nyo guys ha. So stock yung butas na yan, okay? So ang gagawin nyo lang is, kasi stock valve ka lang eh. Ba't mo palakihan dito, eh, stock valve ka lang. Same lang butas na papunta doon, di ba guys? Tapos wag na kayo magdimpol-dimpol ng mga ano dyan, mga turbulence. Hindi yan totoo. So ayan yung ano. Totoo yan, but in ano, hindi, ibang sitwasyon yan. Ibang sitwasyon, pero sa sitwasyon natin is talagang accurate ba, efficient ba? So ang gagawin nyo lang guys is ano, ganyan, stock yan. Kukunin nyo lang ito yan. Yan. Tapos dito, yan. Kunin nyo lang yan. Kunin nyo valve guide. Kunin nyo konti. Yan. So di ba, nakita nyo na mas airflow na siya. So mas madali papasok ng air dito pupunta sa cylinder natin, di ba? Kesa sa stock. Huwag nyo nang palakihin dito. Maglo-low pressure lang yan. Yung velocity niya magiging low. So kailangan natin is high velocity at high RPM so we can make a lot of power. A lot of power. So let's go. Ayan, nagpo-port na si brother. So si brother ang magpo-port ngayon kasi example pa ito nga bagong tubo pa. So hindi niya pinalakihan yung butas. Yung pinalaki niya is yung laman loob lang. Yan. Dito sa ilalim ba? Yan, so wala na yung boot, ano, oh. Dito. Okay na yan. Kaya guys, drill yang. Tapos port niya yan. Port niya, exhaust na siya guys. So maliit lang dapat yung kukunin natin guys. Maliit. Ayan o, maliit lang yan. Basta more airflow lang. Hindi no need na yung malaking port. Basta itong gawin niya sa head, mayroon niyang improvement guys. So ang naka-tricky lang dyan is paano mo ma-perfect. Yan yung tricky part. Pero pag step by step ka guys, ma-perfect mo yan, matic. Yan yung ginawa ko noon, ma-perfect mo yan. For the brother guys, ayan. So more airflow na yan. Maliit lang ginawa niya. For example lang po yan. So kung ano ang ano niya guys, kung ano ang difference niya from the stock. Ayan. So same lang siya, maliit yung port pero mas makita mo niya yung ano dyan. Oh, yan, di ba?
Barado.
Yan yung port ng ano guys. Bago pang nag-start guys. So, di ba? Maliit lang ba? Example lang po yan ha. Oh. Kung ano yung ano niya, difference. Di ba? So guys, nandito tayo sa regrind room guys. Ayan. Ito yung cam si sir guys. So, i-regrind na natin to guys. Ayan. Okay. So, ang stock niya guys is 4.2. So, i-regrind natin siya. Gawin natin na ano, 5 lang or 5.5. Ganyan. So, stay tuned kayo guys, okay?
So ayan guys, natapos na natin guys. So ayan. Yun, very shiny guys. So bagong bala natin guys. So ayan. Oh, umiikot pa siya. Oh. Init pa yan. Ayan. Dito tayo sa suga guys. Ayan. So guys, i-timing natin guys sa dyan, stock.
Nakta lagi magdini taita nakta na ito.
I-timing natin ito.
Hindi na mo regard.
Tap.
Motor. Ha?
So ayan guys, top.
Ani nga?
Ayan, kita nyo yung top yan. Fire.
May kita niya, dara yung motor.
Mayroong F at T yan. Ayan o.
Motor dito ilaturak siya.
Yung F, yan yung firing niya.
Mao di ko nakalimot ko gabi ba.
Advance yan. Before top. Ayan. Okay. So dyan.
Wa kato mo ba daw pamilyar ni kay mo ba nagkular.
Okay. Timing natin. Yan yung cam gear.
Kular to mas kalimot na sa ito.
Cam gear. Dito. Ito sa XRMFI lang to yan.
Mo ba na dato no?
Dito yan.
Aksit na to. Di maglakaw.
So ayan guys. Timing na lang guys. So ayan.
Ay,
So ayan yung timing guys ha. Okay. Stock timing. Tapos dito. Top yan. Ayan. Sa itong top ano eh. Basta top na diya.
ito yung matawag yun?
12. Impact man. Okay na, okay na. So guys, papaandarin natin guys. Tignan natin yung regrind natin guys. Sige. Yun. Tahimik. Maganda. Silent. Yun. Tinakpan ni Jimson. Walang langas yan, oh. Yes sir. Tahimik siya. Ayan. Lampak na ito. Yan. Alright, we are ready. Unli limiter. Ganyan talaga yung mga FI. Wow, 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 wow. Ayos. Ano masasabi mo, sir?
Goods kay goods.
Okay guys. So nagustuhan ni sir. Happy customer. Balik, balik. Wait lang. So guys, try natin paandarin ulit ha. The touch of power. Yun! <laughs> Parang nasa kasa lang at tayo bigutin ako. Balik, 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 balik. Gamit ang kamay natin, fingers in English. Yun! Tayo!
Ba?
Bumba! Ate, tagtang bigotes ka kusog.
Maganda siya, guys. Nice and engine natin. Nice siya, guys. Balik. Last. Tingnan natin. Bye! <laughs> Tayo, one click, right? <laughs> Ayos, guys. Hindi siya malalaman na naka-regrind. Stuck lang siya. Ayos, guys. Okay, alright. Test drive natin. Ayan na, guys. Malakas siya, guys. So, ang problema lang is may limit siya, guys. Yung power niya is nasa higher RPM. Meron sa limit. So, suggest ko kay sir na ipa-remap na. Yun. Yun, silent killer ba? Dito tayo sa flyby. So, yung power niya nasa high RPM. Yun! Yun, malakas siya, guys. Talagang swak na swak sa 2K budget. <laughs> Kusugay na tayo, tagag biguti ko na. Kusugay. Ayos na yun, goods na. Let's go. Testing eh, sir. Guys, success, guys. Ayos, guys. Maganda. So, port success. The port works. Okay, ito. So, ayan guys, the port works. So, ayan, this one works na, guys. So, gumana siya, guys.
Yes, sir.
So, signature natin, guys, na gumana, guys. Yes, sir.
Exam, exam.
Port, step 1. Ayan, goods na yung port natin.
Tara, tara, sir.